Yan, nakakain muna tayo mga kamamay. Inabot na tayo ng tanghali eh sa pag-ayos ng paninda. Parang medyo umiinit. Magandang balita yan. Medyo umiinit ang ating panahon. Ayan natin yung sa labas. Ang ganda. Ayan oh. Oh. Ganda. Maliwalas. Oh. Ayan. Huh. Ganda. Maganda ang nangyari. Ayan, nakapagpuno na ang MaMaY. Nakakapagpuno na ang MaMaY. Ako lang ay lalabas. Di ako'y kakain muna at lalabas ako. Ako'y may kukuhanin sa labas. Meron akong sisilipin doon. Ano, so Bruno, patulog-tulog naman. Galing sa labas ngayon, nasa loob naman. Mamaya pagbalik, ayusin ko dito. Nanonood tayo ng vlog ni nanay.
Ano po?
Ayan o. Laki.
Alin?
Laki ng vlog ni nanay oh.
Ilan po? Adult po ay ano?
Bah, titinda eh.
175. 175 po ang adult.
175 daw ang adult.
Ilan po?
<laughs> Ilan daw? Ilan daw po?
Ilan lang po? Ay, pangaso? Pangaso po ba o pusa? Aso tsaka. Ah, sige, isa.
Aso at pusa. Para daw sa aso at pusa, binibili ni ate. Ha? Kakain muna tayo mga kamamay. Para tayo makalarga na. Alright. Yan muna kayo. Bye-bye. Buti maraming sinaing si nanay. Masarap lang pang ulam. Yung aming paborito tuwing Biyernes. Kaso ngayon ay ano, Sabado, hindi na Biyernes. Ito ang aming paboritong ulam. Maaga nagluto si nanay. Para daw hanggang hapon kami merong ulam. Tadan! Sarap! Munggo. Munggo gulat. Konti lang kakainin ng MaMaY. Yan lang. Hindi pwedeng marami. Medyo diet na rin ang MaMaY. Parang ang bilis tumaba ng MaMaY kapag marami ang kain. Kaya pa konti-konti na lang muna. Alright! Ayan, kakain na muna tayo. Isang lagayan na lang. Para wala nang balikan. Wala nang bulusan. Oh. Iga. Ayos. Ito ka muna. Oh. Diyan ka muna. Oh, sarap. Dami oh. <laughs> Apaw na apaw sa MaMaY nakakailing aray. Naku po, karamay.
Dito na tayo kakain. Patong muna natin dito. Ang dami ah. Munggong-munggo eh. Sarap. <laughs> Uy. May mga nabili pala ron. Yain na. Tulungan ko muna si nanay. Kain muna tayo. Kain tayo mga kamamay. Para tayo makapunta ng palengke.
Eh, nasa daan pa eh.
Nasa daan pa daw si Bruno. Madaling kainin pag may sabaw. Wala, mamaya ka kumain, Bruno. Hmm?
Wala akong protection ng
Hindi mo nakain ng munggo. Nangiyokot, akala mo talaga siya nakain ng munggo eh.
Maaga, tapos maghapon.
<coughs> Ah, nasa medyo munggo. <coughs> Nasa medyo munggo. Hmm? Ay pala ang paggagawa ng pansit, narinig pala. Hmm? Hmm.
Sobra na sa service.
Nagawa ng pansit ng MaMaY eh.
Hindi makakabuhay ng tatlong biyanan.
Aha. No, tumapon na tubig.
Last na, ay apat na seat pa. Tatlo. May apat pa. Kaya balik ang oras pa. Tatlo.
Sold out na. Ah, oh, tagal matapos ang pagpapansit na rin ah. Tapos na tayo. Nainip na si Bruno sa kaya intay eh.
Dorado din.
Kala na may ito nangangain ng munggo. Nakain ka ng munggo?
Mindoro din yung kasi hindi. Wala na.
Mindoro yan!
Wala na yung
Busog na busog ang MaMaY. Daming kinain ng MaMaY eh. Ah, tulog na tulog si kuya. Napagod sa kanyang trabaho. Kahanap ng Mindoro yung isa din yung mga buyer. Ang aming mga buyer, pagka naiba ang sako ng bigas, ayaw ng bilhin. Kasi nakadepende lang sila sa kung anong kulay ng sako, kung anong sako ng dating nabili nila. Hindi sila nag-ano sa kung ano yung laman. <laughs> Hmm? Oh, lumipat lang si Bruno eh. Oh, narinig naman oh. Talaga namang hindi matali eh. Eh, gising naman yan. Oh, naibubuntot eh. Gising naman yan. Yeah. Ako lang mga kamamay magbibihis ng kaunti at ako'y paalis ako magmumotor lang pa parang. Kaya ako baka mamaya nga ay umulan gawa ni bagyong uwan. Tayo kailangan makakuha ng ating mga kailangan kuhanin. Kaya tayo lalarga na muna magbihis. Alright, dyan muna kayo mga kamamay. Bye-bye.